Sinong mag-aakala na ang sikat na pasyalang ito ay isa palang dating M I L F camp noon? It's true mga katravels, ang mahigit anim na pung ektaryang lupaing ito ay isa sa mga tinaguriang kuta ng grupong M I L F noon.
Hello mga ka-travels, nandito tayo ngayon sa isa sa pinakabago at pinakadinadayong pasyalan dito sa bayan ng Isulan, Sultan Kudarat. Welcome to StallionFarm!
Ayon sa kasaysayan, ang lugar na ito ay unang tinawag na Camp Ghazanfar na itinatag ni Dato Ali Mama noong March fourteen, nineteen ninety-eight. Kalaunan, ang sikat na M I L F camp na ito ay minana at pinamunuan na rin ni Dato Nasrullah Ibrahim Mama o mas kilala na ngayon sa pangalang Commander Stallion. Ito nga pala ang dating mukha ng Camp Ghazanfar. Ngayon, ito ang Camp Ghazanfar sa araw at ito naman ang Camp Ghazanfar sa gabi. Kaya naman, mula Maynila ay lumipad ako papuntang Mindanao upang ibahagi sa aking mga pamangkin ang makasaysayang istorya ng lugar na ito. Sadyang napakasarap pagmasdan na ang dating magulong lugar na ito ay unti-unti nang nakikilala bilang isang agrotourism destination dito sa probinsya ng Sultan Kudarat. Mula sa himpapawid ay kapansin-pansin ang matitingkad at nagagandahang kulay sa lugar na ito. Samantala, nakakahalina namang maligo sa malinis na batis na dumadaloy mula pa sa kabundukan. Hindi naman magpapahuli sa ganda ang kanilang infinity pool na umaagos mula pa sa kanilang natural spring. O di ba? Talaga namang mag-i-enjoy ka sa paliligo kung ito ang bubungad sa iyong pagbisita dito.
Hi guys! So nandito tayo ngayon sa kanilang infinity pool kung saan mula dito sa aking kinatatayuan ay makikita mo or matatanaw mo ang napakagandang kapatagan na sumasakop sa buong bayan ng Isulan, Sultan Kudarat.
Ang Isulan Sultan Kudarat ay binubuo ng malawak na lupain kung saan pagsasaka ang pangunahing kinabubuhay rito. Malawak nga sa mga lupaing ito ay matatagpuan sa paanan ng sikat na StallionFarm.
So bukod guys sa kanilang napakalawak na kapatagan ay damang-dama mo rin ang lamig ng simoy ng hangin dito sa matataas na kabundukang ito.
Nandito nga guys, sa harap ng kanilang swimming pool ay makikita din ang kanilang dalawang room accommodations kung saan kikater sila ng inyong overnight staycation dito.
May kitchen para sa pagluluto at comfort room naman para sa inyong mga personal necessities.
Dito guys, sa lugar na ito guys, ay uh, sobrang dama mo na ang, ayan o, napakalakas na ihip ng hangin guys kasi napakataas nito. Sobrang lamig dito guys. So ang sarap tumambay dito sa lugar. So here we go!
Mainam nga ang lugar na ito para sa mga hiking enthusiast at mga nature lover.
So guys, nandito na nga po tayo ngayon sa pinakatuktok ng bundok ng StallionFarm kung saan mula dito sa ating kinatatayuan naman ay makikita ang sobrang napakagandang hanay ng mga rice fields dito.
Bukod sa makukulay na mga waiting sheds ay mayroon din sila ditong mga ordinaryong cottages para sa inyong mga salo-salo. Napakasarap naman sa feeling ang makatuntong sa makukulay na mga hagdanang ito mula umpisa hanggang dulo. May mga alagang bantam chicken at unlimited babad mula sa kanilang running water. Samantala, narito pala ang kanilang entrance and accommodation fees sa inyong pagbisita rito. At para sa inyong karagdagang katanungan ay pwede niyong tawagan ang numerong ito. But wait guys, alcohol is strictly prohibited sa lugar din na ito. Kaya naman ano pang hinihintay nyo?
So there you have it mga ka-travels. I hope na nag-enjoy kayo sa ating bagong travel adventure sa araw na ito. Hanggang sa muli, salamat!